Pakita naman ng <laughs> yung kahit yung kanan lang, kanan. Ayun. Nakita ko na yung kanan. Patingin naman yung kaliwa. Hi, loves.
<laughs> No.
Kamusta ka na?
Baduy.
Ah, nagkaon ka na?
Kaon na sila.
Ah, hindi pa. Gusto mo kainin kita? Patingin naman, isa lang. Yan. Sige na, isa lang. Ikaw naman.
No, isa lang, di ba? Isa lang naman eh.
Isa lang.
Patingin din kami.
Bakit kasama kayo?
Ay, hindi.
Love,
Love?
sagutin mo na ako.
Wala sila. Sasagutin na yan. Hindi mo sila.
Oo. Eh, alam ko naman may nangyari sa atin eh.
Nangyari na. Baduy.
Baka pwede naman, ano, pakita lang yung do ba, yung do. Yung, kahit yung kanan lang, kanan. Sige na. Ayun.
Huh? Wala. Hindi. Eh.
Ah, love, may request sana ako, love eh. Ha? Sige na, ano na lang, eh, nakita ko na yung kanan. Patingin naman yung kaliwa. Pati yung kaliwa, yung ano, kalahati lang, kalahati. Ayan. Okay.
Lami. Masabaw.
Love, I love you. Pakita naman ng <laughs> Oh, pwede ba yun? Pwede? Ha? Ay, hindi pa pwede. Ay, yung mga kaibigan ko. Hindi, ano yan, mga kagrupo ko.
Ay, takip na mata. Takip mata.
Kagrupo ko yan. Huwag kayo ano ka ba tayong dalawa lang nakakita niyan? Wala yung mga kasama ko dito. Mm. Love, eh, gusto sana akong aminin sa'yo eh. Alam mo naman na bagong kakilala lang tayo. Pero yung tibok ng puso ko sa'yo lang. Alam mo, love, pag sinasabihan kitang love kita, tinitigan na to.
Pakiramdam ko gusto kong ano ah, ipasok. Yung ano lang ba, yung kiss-kiss lang. Yung ano lang, yung ibabaw lang. Pero next time na natin ipapasok kasi siyempre, eh mahirap naman, baka mapag-isipan pa tayo ng masama eh. Etong ginto na to, ibigay ko to sa'yo. <laughs> Ibigay mo din sa akin yung pep mo. <laughs> Ayun.
Sarap dyan, no?
Ay, <clears throat> hindi, ano to, sa call center, call center.
Ilang taon na yan? Ha? Call center? Kayo, talagang pinagsama pa kayo, ha? Apat kayo, ikaw umuwi ka na, magluto ka doon kasi gutom na ako, galing ako school.
Hindi, ano to?
Eh, kailan ka?
Kiss kita, mwah.
Tignan ko, matanda ka na, malibog ka pa rin.
Patingin na lang ako niyan. Wala naman si <laughs> Boss GK.
May tenga na yan ha.
Ang laki ng karakteris mo, no?
Ano yan?
S, G, A, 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 A.